Bakit may tulay? Bakit ginawa ng tulay dito bro?
Iwan ko. Bakit tinanong mo ako? Hindi naman ako nagawa nito.
Saan kaya papunta to, no?
Karating siguro yung ano dito, Build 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 program ni Duterte.
Sabi ko sa'yo eh. Oo, ano?
Yan o.
Hala, grabe to.
Build, build, program. <laughs> Hindi ganito yung project Duterte. Solid yun, bakal.
Hmm. Tara, tara, tara. Puntahan po natin mga kaidol kung saan patungo itong tulay na ito.
Ay, maraming tulay mga ka. Ito.
Hala bro, ang daming tulay dito bro.
Yo.
Sino kaya nagawa nito?
May barangay ba dito?
Iwan ko bro. Pagkabarangay ng mga aswang bro.
Ako.
Yun mga kaidol, oh, may, may tulay.
Ito mo.
Oh. Bakit natawa ka bro? So yan mga kaidol, no? So nandito po kami sa napakahilan na lugar. So ngayon seryoso tayo kasi parang tumitindig na po yung balahibo ko. Kasi ano na, yung biruan po namin ay ubos na. Kaya kasi po wala lang pong takot yun. No? So ngayon, ay may nakikita tayo dito na ala, may kubo pa dyan eh. Ala, may kubo bro.
Di ba?
Pun punta natin.
May bahay pala dyan. Ay, baka tayo dyan. Baka may natutulog dyan.
Iba yung ano, puro rehas-rehas na oh.
Bak may natulog na ano?
Ha?
Bundok naman ito.
Baka may natutulog dyan tao. Pag pasukin natin yan, baka yung itak yung ano sa atin, sa salubong.
Ala, grabe ito.
Bakit may tulay? Bakit ginawa ng tulay dito bro?
Iwan ko. Bakit tinanong mo ako? Hindi naman ako nagawa nito.
Saan kaya papunta to, no?
Karating siguro yung ano dito, Build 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 program ni Duterte.
Sabi ko sa'yo eh. Oo, ano?
Yan o.
Ala, grabe to.
Build, build, program. <laughs> Hindi ganito yung project Duterte. Solid yun, bakal.
Hmm. Tara, tara, tara. Puntahan po natin mga kaidol kung saan patungo itong tulay na ito.
Ay, maraming tulay mga ka-explore.
At ngayon lang po kami nakikita ito na may ano, may tulay sa gitna ng ilog mga kaidol. So panoorin nyo. Grabe oh. My God.
Nakalampas na kami sa mga tulay. Tapos sila ito kami. Wala, meron bang tulay dito bro?
Ha?
Meron.
Bro, baka patibong to bro ba? Baka lulutuin tayo. May, mayroon ng ka, malaking kawa doon sa taas. Kasi may nadinig po ako mga aswang ba. Baka tama yung hinala ko bro. Uwi tayo bro.
Ha?
Baka tama yung hinala ko ba? Oh.
Paano natin malalaman kung uwi tayo?
Baka may nag-aantay sa atin na malaking kawa doon ba?
Susundan namin itong mga kahoy na tulay. Saan ito papunta?
Yun mga kadol, nakabahan na ako at sobrang creepy na talaga dito. Iwan ko kung saan na kami aabot ito. Wala lang biruan bro. Seryoso tayo. Matay bro ah. May tindig ng balahibo ko mga kadol pati sa baba. Laka. Napaka-creepy talaga. La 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 la.
Ha?
Lawan bro niyan bro.
Saan?
Sa ilog.
Saan?
Kala ko malaking uwang. Ka.
Hawakan mo, hawakan mo yung camera ko bro. Palit akong battery. So yun mga ka-explore no, susundan namin itong daan na to, itong may mga tulay. Kung saan ito papunta at kung anong makikita namin sa dulo. Nakakamangha kasing tingnan no, sa ganito kasukal na gubat, merong mga tulay na ginagawa. So ano kaya yung purpose ng tulay na yan?
Ano sa tingin mo bro?
Uh, malamang bro, daanan.
Dan
<laughs>
talagang umabot talaga yung project ni Duterte dito sa gubat.
Yun mo malalaman, malalaman na nakarating talaga dito sa liblib na lugar.
Kaya nakapasipag talaga ni
Yung proyekto ng Build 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 program. Dito may tulay.
nakapasipag talaga ni Duterte. Kaya bilib ako sa Duterte. Kahit na sobrang sukal talaga to at bundok na talaga, ginagawa mo pa talaga ng tulay. So ngayon, malalaman namin mga kadol kung saan to patungo. Kapag hindi namin to ituloy, hindi namin malalaman.
Tsaka bro, grabe na bro. Gumiginaw ng ginaw na.
Ito, ito yung sinasabi mong ano no.
Kalapian bro.
Wala yung ano, masukal na dito.
Hmm?
Wala. Baka hindi, baka hindi tayo makauwi bro.
Ang layo pa natin sa ano, buntod.
Wala, sayang naman itong punong kawayan, tinumba lang. Malaking pera na yan. Wala, pati kahoy. Bakit tinumba yan? Wala, hindi kaya nag-treasure diri bro. Wala, isa bro, sobrang creepy. Wala, bro. Ano yun bro? Ano yun bro? Binitay, binitay. Ka, hindi natin tingnan, baka ano yan. Ka-creepy ang lugar nito mga kadol. Oh my God. Malaking bato mga kadol. Sobrang laki nga bato. At may katabi ng malaking puno. Yeah.
Palaka.
Grabe.
Sobrang nakakatakot dito mga kadol.
Yung nasa liblib na yung kanina lang sabi nagpaparamdam sa kanila kung paano. Pinagtago ng pagkakaroon wala na. Ngayon, hindi na naman tayo.
Ito na ba yun bro?
Dito daw sa paligid, baka sa unahan meron.
Hey bro.
Ito ito yung ano pa ba yun?
Akit ng taas.
Yan ay yan ay yung papunta ila ano.
Hindi doon.
Doon pa unahan pa.
Oh.
Mahirap talaga kapag tayo yung naghahanap. No? Para bang winawanted natin, tumatago dito. Kaya pala, nakikita lang yung sabi niya na yung pira daw, hindi dapat hanapin. Itatago daw ninyo, katulad ng mga kriminal. Kapag wala ito itatago.
Uh, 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 uh. Sablay ka naman bro.
Lagi talaga nakakita ng aswang.
Muntik pa ako bro.
Mga unang unang dito tayo. Sa wala. Ang aswang pa yung mga ang narinig natin. Kahit na ako, tumatago din. Ano ba ito?
Patugo naman ko.
Ha?
Patugo na noon ko. Napaka-creepy talaga. Ang daming nakatingin sa'yo pero hindi makikita. Bro Docs, patuloy tayo?
<laughs> Uwi tayo bro.
Ha?
Uwi tayo.
Matakot na ako eh.
Takot ka na?
Hmm.
Ito na, ano?
Dito. Dito kasi sa gabi. May siguro espasyo. Kaya sobrang napakadelikado. Kapag nagkamali ka ng hakbang dito.
Hoy! La!
Hindi.
Hey bro.
Parang may lumalabas ha.
Kawayan to na bakli bro.
Baka ma mahagtok yung agtang natin bro ah.
Kawayan to.
Oh, ayan yun.
Hmm, nabali ba? Nabiyak. Grabe itong bato mga kadol. May mga palaka pa dito. Saan na ba tayo?
Saan ba yung daan na doon? Doon pa?
Buti manghuli tayo ng palaka mga kadol. Ay uulamin natin.
Yun, oh, kahit gabi. Yun, oh, grabe.
Yan.
Nagpaparami sila, nag-uupa. Yun.
Ano nag-uupa?
Yung ano, kahit may tao, nag-uupa pa rin sila. Tinakpan na siguro nila yung mukha nila. Yung mata, para hindi ba mauulo.
Grabe naman to. Lah, yun.
Sabi mga kadol, naka sobrang tahimik. Pero mag-ingat pa rin tayo mga kadol. Baka sa unahan ay may nag-aabang sa atin. Huhulihin na natin yung palaka mga kadol, sayang. Kasi wala tayong ulam ba.